Hello po, magandang hapon. Kumusta po kayo? Sana po ay okay lang. Ito po pala yung mga ginagawa namin. Kami po ay nagpapakain ng mga manok na pansabong. Ah, natapos na kami doon sa mga native chicken, kaya ah, dito naman ang punta namin. Medyo marami-rami na rin ito. Hindi na ako tumulong sa pagpapakain kasi meron silang ano dyan, sukat kung gaano karaming pagkain lang ang pwedeng ibigay sa kanila. Kaya ayan, hindi na ako tumulong. Bukod doon sa talagang napobya na ako <laughs> lumapit sa mga ganito kasi noon po talaga ay nasugatan ako. Alam niyo po, sinugod ako ng isang manok. May manok kasi si tatay sa bahay na pansabong. Sobrang tapang pala niya. Akala ko talaga harmless lang siya kasi ang bait na tingnan. Nagwalis lang ako, talagang sinugod na ako. Talagang nasugat talaga yung dalawang paa ko. Tumama po kasi sa balat ko yung spar. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog, tahid ba? Kasi sa amin, tahod ang tawag namin dyan, yung sa parte ng kanilang paa na sobrang maikli lang siya pero sobrang talas. Yun talaga yung nakatama. Kaya sa inis ko talaga kumuha ko ng walis. Ngayon, papaluin ko sana. Ang nangyari, yung walis naman ang pinagbalingan niya. Kaya sabi ko, hindi pwede sa walis. Kasi gusto kong gumanti. <laughs> Kaya ang kinuha ko talaga yung tsinelas. Ayun naman, pagbato ko ng tsinelas, yung tsinelas naman po yung pinagbalingan niya. Kaya sabi ko ang tapang. Kaya hindi na ako masyadong lumalapit talaga pag mga ganitong klaseng manok. Kaya sa galit ko, sinabihan ko si tatay na pag hindi pa niya ipansabong yun, talagang sa kawali ang bagsak niya. At alam niyo ba kung ano nangyari? Natalo yung manok kaya sa kawali din ang bagsak niya.
Pag andito ako sa farm, ah, hindi ako lumalapit sa kanila pag anyang hindi sila busy sa kakakain kasi talagang nanunugod tong iba. Medyo matatapang.